Hindi na paralisa ng grupong Manibela ang pampublikong transportasyon sa isinagawa nilang transport strike kahapon. Hindi kasi sumali sa transport strike ang karamihan sa mga transport group at agad ding naghanda ang mga lokal na pamahalaan. Si Joshua Garcia sa report.
Kanya-kanyang diskarte ang mga pasahero ng jeep sa gitna ng transport strike ng isang grupo ng mga tsuper at operators. May mga maagang gumising para makaalis ng bahay, habang ang iba naman ay sumakay sa ibang pampublikong sasakyan.
Maaga ako gumising as early as much possible. As a commuter, maaga na lang ang diskarte para sa mga gaya ko.
Maaga po akong sumakay, umalis ng bahay. Tapos ngayon po, kasi madami pong mga pasahero, tapos onti lang yung jeep, nag-book na lang po ako ng ano, Joyride.
Gayunpaman, nanatili pa rin normal ang sitwasyon sa mga sakayan ng jeep dahil karamihan sa mga namamasada ay mas piniling bumiyahe kaysa makiisa sa kilos protesta.
Ay, hindi na siguro.
Bakit to?
Eh, mahirap na sumali dyan. Eh. Wala rin naman mangyayari eh.
Walang kakainin yung pamilya pag hindi bumiyahe.
Ayon kay M M D A Chairman Attorney Romando Artes, walang naging epekto ang isinagawang transport strike dahil hindi sumama sa tigil pasada ang Magnificent Seven. Sa kanilang pinakahuling monitoring, wala silang naitalang stranded na mga pasahero, maliban sa ilang build-up ng mga pasahero na normal lamang anila tuwing Lunes ng umaga.
So in general po, tahimik naman po yung uh, sitwasyon sa ating mga lansangan at very minimal or none at all yung disruption sa pampublikong transportasyon.
Tiniyak naman ng mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila na handa ang kanilang mga emergency vehicle para mag-alok ng libreng sakay sa mga pasahero. Kabilang dito ang Quezon City, Maynila, Taguig, Parañaque, Malabon at Pasig na nag-deploy ng mga city bus, electric at rescue vehicles upang may masakyan ng mga pasahero sa mga maaapektuhang ruta ng tigil pasada. Gayun din ang kani-kanilang mga traffic enforcer na katuwang ng M M D A para gabayan naman ang mga motorista.
Na naglatag po tayo ng uh, mahigit na one hundred buses na uh, libreng sakay dito sa Quezon City. Saan may convergence ng, uh, ng strikers, ano, doon po tayo naglatag ng uh, mas maraming uh, numero na, o bilang ng mga enforcers para maibisan naman yung uh, traffic congestion sa area na yon.
Naka-preposition lang ang kanilang mga sasakyan at ide-deploy lamang ito para sa libreng sakay kung kinakailangan. Pero sa pangkalahatan ay naging normal ang sitwasyon sa ruta ng mga jeepney.
Yung pagde-deploy naman po natin ay hindi indiscriminate. Uh, pinipili po natin yung pagpapadala ng augmentation dahil ayaw po naman po natin makaagaw yan ng mga hindi sumama sa strike na pinili na pumasada. Uh, yun pong ating augmentation ay nakahanda. Uh, kung sabihin nila isang buwan, isang buwan po, will be ready.
Joshua Garcia, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.